Sabihin mo ng 5 beses ang corned beef.
Corn beef. Corn beef, corn beef, corn beef, corn beef.
Bilisan mo, te. Anong English ng baka?
Beef.
Hello, what's up mga kamamshi? Balik kaka-out ko lang sa work. May tatanong ako sa kanila.
Huli na ako!
Ito yung tanong na hindi ka ano, hindi naman mahirap.
Huli na ako! Sila na!
Madali naman siyang sagutin.
Oh, wag mo akong tanongin.
Ate! Ate!
Ako pa talaga.
Ate! Tatanungin kita.
Oh, sige, ano yun?
Ay, hindi pala. Sabihin mo ng 5 beses ang corned beef.
Corn beef. Corn beef, corn beef, corn beef, corn beef.
Bilisan mo, te. Anong English ng baka?
Beef.
Wrong! <laughs> So, ayun na nga guys, may mali ng isa si Ate Rose. Bali, mabilisan lang tong pagbablog kong to.
Sino tatanong niya?
<laughs> May tatanong ako. Eto na.
Mamaya na ako!
Wendy! Eto si Wendy, yung kasama ko mag-Chubby Bunny.
Parang balik si ate. Oh, dito pa siya sa...
Anong Tagalog ng crib?
Na?
Crib.
Kuna.
Very good!
Ah!
Arlene! Halika dito. Dali, may tatanong ako sa'yo.
Baka yung itatanong niya sa akin, yung hindi ko nasagot kanina eh.
Ano?
Ano ang Tagalog ng pharmacy?
Parmasya!
Tinagalog mo lang siya, yung pinaka-Tagalog.
Ano?
Tagalog ng pharmacy.
Hindi ko alam eh. Ay, matika.
Oh, tama si Michelle.
Oo.
Eto na guys, si Rona naman yung tatanungin ko. Mag-hi ka muna sa mga viewers ko.
Oh my God!
Ayan, bali may tatanong ako sa'yo. Ano ang nabibili sa tindahan na nakakain na hindi gawa ng tao?
Alam ko yun. Tinanong yun dati sa akin.
Oh, bilis, bilis, sagutin mo.
Na. Ano na nga?
Ano?
Ay, hindi ka ba?
Dali.
Hindi ko nga alam yun eh.
Ano ate? Ano na nga?
Ano ang nabibili sa tindahan na nakakain na hindi gawa ng tao?
Itlog!
So, ayun, tatanungin naman natin si Michelle. <laughs> Michelle, madali lang itong tanong ko.
Ano yan?
Tanggal mo yung kumot.
Oo.
Anong Tagalog?
Ano?
Ay, anong English ng tabo?
<laughs> Hindi ko alam. Fail joke?
Fail! Timba yun eh.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Dali na. Anong English ng...
Google natin.
Lagayan na ano?
Anong English ng
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. So, ayun, tatanungin naman natin yung bago naming roommate, si Geraldine.
Bakit ako hindi mo tatanungin?
Geraldine, sa'yo galing lahat. Anong Tagalog, ay anong English ng tabo?
Bago! Sino?
<laughs> Tinranslate mo, magal lumalabas doon. Ang Tagalog ng tabo.
Tagalog?
Oo, ng tabo.
Pass.
Pass daw siya, pass daw siya. Sige, ipapasa natin dito sa isang mataba ang utak dito sa amin na kami pinibigyan ng palaisipan sa production.
Ano?
Please.
Ako! Hello!
Teka lang. So, ayan mga kamamshi.
Ayan lang ba?
Itong matabang utak na to yung tatanungin na natin. Okay.
Ano iba yung tanong niya kaya?
Kung ang nervous ay kabado o kinakabahan, ano naman ang Tagalog ng nervous system?
Oh! Sistema na.
<laughs> Sa sistema ng nervous. Tagalog mo lang ah. Yung gusto ko yung pinakamalalim na Tagalog.
Ala, hindi ko alam yon.
Alam mo yun?
Hindi ko alam, hindi ko pa na-research.
Ay, hindi niya pa na-research. Ah, sige na lang. Yung tanong ko na lang kay Geraldine.
Nervous.
Anong English ng tabo?
Deeper.
Yun! So ngayon, nandito naman ako kay Allen. Tatanungin ko naman siya. Be, kung ang linya ay guhit, ba't ganyan ka makatingin?
Oh, pinag-iisipan ko na sagot.
Kung ang linya ay guhit, ano naman ang underline?
Kalungguhit.
Very good! So, ayun na nga. May isa pa akong nahila. Tatanungin lang kita. Ano nauna, itlog o manok?
Siyempre, itlog.
Very,
Manok!
very good. So, yun na nga. Si Belen naman yung nahook ko dito sa B1. Bali, tatanungin ko siya. Kung ang olive oil ay gawa sa olive, saan naman gawa ang baby oil?
Sa baby.
So, ayun na nga.
Ako ready.
May tatanong ako kay Earl. Kung ang karabaw ay kalabaw, ano naman ang langaw?
Wala.
O, Jenny, may tatanong ako sa'yo.
Walang yak, wala akong bra, wag mo akong anuhin.
Hindi ka kita. Mukha mo lang yan.
Ayoko.
Be, tumingin ka.
Ayoko.
Kung ang apple ay mansanas, ano naman ang wax apple?
Ano daw?
Bilis na!
Ano nga?
Saan mula ka? Ito si Apple. Kung ang olive oil ay gawa sa olive, saan gawa ang baby oil?
Ewan ko.
Bilis! So ito, tatanungin natin si Eds. Eds, may tanong ako sa'yo. Kung ang karabaw ay kalabaw, ano naman ang langaw?
Eh di, flies.
Flies?
Oo. Di ba ang mosquito ay ano?
Flies? So ito naman, tatanungin naman natin si Casey.
Wag na, wag na, wag na, wag na. Saglit lang ate, saglit lang.
Casey, kung ang olive oil ay gawa sa olive, saan naman gawa ang baby oil?
Sa mommy oil and daddy oil.
<laughs> Saan gawa, Eds?
Sa Mommy oil and daddy oil.
Mali! Ikaw, Casey.
Baby oil nga eh.
Saan gawa ang baby oil?
Mineral water.
<laughs> Mineral oil! So, ito na nga. Tatanungin ko ulit yung pinakamatabang utak dito. Umupo ka, ni kita.
<laughs> Teka lang.
Kung ang apple ay mansanas, ano naman ang wax apple?
Oh. Wax apple?
Yes.
Wax. Tagalog?
Yes. Wax apple.
Wax apple. Hindi ko alam eh.
Ano, sirit ka na?
<laughs> Ano nga?
Ah. Eh, di makopa. O, yun, Belen. Sabihin mo na 5 beses yung corned beef. Mabilis ah.
Corn beef, corn beef, corn beef, corn beef, corn beef.
Anong English sa baka?
Cow.
So, yun na nga guys. Bali, <clears throat> dito na ako sa bed ko. Tapos na ang aking kalokohan. Mga tanong-tanong sa kanila. Bali, mag-shoutout lang ako bago ko tapusin yung video. Bali, inaantay ko lang na maka almost 1 week yung mga nag-add sa akin sa ML. By Sunday, pag pwede na talaga, mamimigay na ako ng skin. Tatlo yung pagbibigyan ko. And then, shout out kay <clears throat> Travis Abelino, Jasmine Tenorio, hello, Lisel Del Puerto, Cool Dudes, Abby Vlogs, hello, Mike Politado, John Cedric, Nathan Rojas, Dumlao CW. Thank you din kay Dumlao sa paggawa ng video about sa amin. Video namin Team Jacob, Pamilyang Vlogger. John Justin Kamagong, Gabriel Bansil, Cheyenne Ceballos, Jing Merante, Rachel Borromeo, Ramil Pineda, Justin Clark Concepcion, Daniel Miguel, Jane, ano to? Jane Nickel Cecil, King Jaru Shasiko, Sabina Robles, Angel Arado, Leonard Enriquez, Jade Roa, Gino Gaming, Kat Capidos, Miko Cueto, Romney Creniedo, and Joe Henry. Thank you po sa pag-subscribe nyo sa akin at sa walang sawang pag-suporta sa Brusco Bros, sa Brusco Brothers, lalo na sa lahat ng member nila sa kanilang channel, YouTube channel. Basta huwag kayong magsasawang suportahan kami, lalo na kaming Team Jacob, Pamilyang Vlogger.
And yung ML, yung skin, pamimigay ko yun. Huwag kayong mag-alala. Kasi hindi pa ako ganun ka taas yung level ko sa ML kasi hindi naman ako laging naglalaro kasi nagwo-work din ako. Wala talagang oras and kaka-start ko lang din mag-ML nung bago ako umuwi ng Pinas. So level 15 pa lang ata ako, level 14. And wala ding time para maglaro kasi laging pagod galing sa work. Kaya kapag ano, i-add nyo ako, yung ID ko naka-pin post dun, pin comment dun sa una kong, dun sa video ko ng Chubby Bunny. Nandun yung ID ko. Add nyo na lang ako. Then, kapag may time, nag-open ako ng ML, pina-follow back ko. Yun. Yes, nagbablog ako. Hi kay Roxanne at hi kay Wendy sa aking roommate na walang sawa sa pagsuporta sa aking kapraningan. Bali, si Roxanne yung nakaisip nitong iko-content ko kanina eh. Yun. Kaya yun. Wala ko na akong <laughs> masabi. Naantok na ako. Basta wait nyo lang yung free skin na ipamimigay ko within this week. So, don't forget to like, share, comment, at i-on ang bell para lagi kayong updated sa latest video ko. And don't forget to subscribe!